Morning guys, natagalan tayo ngayon guys, no? Mag seven, ano na, thirty. Natagalan tayo pag wake up kay masakit ang kalawasan. Ayun. Ayun guys, si Ina. Wala, naka ano, lubog-lubog. Ang sikat ng araw <laughs> guys. Grabe. Maganda ang tiempo ngayong umaga guys. Huy! Taro!
Hello, good morning. Buntagan ni.
Dodong tabag dong asa man ka paingon. Asa man day mong bakakak, bakakakak kakak. Ano yung baka dong? Tora, layo kayo. <laughs> Layo kayo. Tora papa bukid dong. Papa to na bukid? Aw. Nang gilubog maning mga ama wa man manabsab. Mula gina diya. Salip manabsab nang gilubog. Ay guys, hindi nangain ng mga baka guys. Pahiga-higa lang. Hayahay ang buhay. Grabe talaga eh. Oh, ito ng mga pasaway kayong dago. Kadaghan kayo masabsab. Agay. Mga diya karon. <clears throat> Kahirap ba kayo? Mm. Hoy! Dili, dili, dili. Grabe yung ano ng araw guys. Ang aga-aga pa, alas siyete. Grabe ang sakit ng init. Sakit ng init guys. Aga pa. <clears throat> Na, ali na. Inita na. Yes.
Ali, ali, ali. Ito tayo maglilipat guys. Patatawarin mo kayang muli na sa'yo lamang ang pag-uunawa dahil lagay. Ah. Yan. So yun guys, no? Thank you, thank you so much sa inyong lahat guys. Ayun. Ali, dito, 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 dito. Dito, dito. Ali. Dito. Ah! Tigas ng lubid. Ha. Guys, ito, itong mangga na to guys, napakatagal na talaga. Siguro, ewan ko kung umabot na siyang fifty years siguro. Talagang bata pa ko guys, malaki na talaga ito. Panahon pa yata ng hapon yung mangga na yan. No? Umaakyat ako dyan noon. Tapos mga namamaril ako ng ibon. Ayan. Yan na. Eh. Sambot-sambot ka karon ha. Ah. Dito, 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 dito. Panabsab. <clears throat> Grabe ang tigas. So yun na guys. Sasabsab siya na siya doon. So yun lang guys, no. Thank you so much. Ang ganda ng ano dito guys, yung view. Ay pagsambot-sambot diha back. Ay pagsambot-sambot. Ayan si Ina. Kumakain na. Ganda ang ano ngayon guys. Pag maaga, maganda pagkahapon. Bunok ng ulan guys. Tingnan niyo ba na? Nagblo-blo yung bundok, may pugs. Dito nga side. Ganon din. Doon.
<clears throat> Yun doon. Ayun. May umuusok-usok dito sa bundok, bun, bundok ko. Akyat siguro ako ngayon ng bukid kasi titingnan ko na yung mga niyog ngayon. So yun doon, doon. Yun. Yung mga kalabaw doon. Itong hari ng kalabaw doon, oh. Ayun, oh. Ayun ang hari ng kalabaw. Ayun, oh. Rina, Rina pala. Yan siya, <laughs> Rina ng kalabaw guys. Yan, oh. Rina ng kalabaw. Ayun si Rina ng kalabaw. Ayun. Ayun. So yun. Thank you so much sa inyong lahat guys. Maraming maraming salamat. Thank you and bye bye. Please like and share naman guys, please. Thank you. God bless you all.